Mahal na Poong Hesus Nazareno, salamat po. Kayo ang tanda ng dakilang pag-ibig ng Diyos Ama, sapagkat ibinigay niya kayo ang kanyang pinakamamahal na anak para sa aming kaligtasan. Salamat po. Tinatanggap namin ang iyong pagmamahal at awa. At nawa, iyan din ang maging dahilan ng paggawa namin ng mabuti. Lalo sana kaming lumago sa pag-ibig sa aming pagsunod sa iyo. At nawa ang maialay namin sa iyo ang pinakamamahal din sa aming puso. Mahal na Poong Hesus Nazareno, salamat po. Kaawaan niyo po kami. Basbasan niyo po kami. Amen. Amen.